Good morning, Boss Alan.
Hello, kay Boss Alan ha. Good morning, Boss Alan ha. Dito kami ngayon ni Katropang Lakay. Ayun.
Ayun, morning.
Uh, uh, shoutout sa mga viewers ni Katropang Lakay ha.
Ayan si Bornox. Shout out. Dito tayo guys ha. Cellphone yung ating ano.
Ayan, pasadahan natin ngayon yun. Uh, kahit isang pasada lang.
Ay, meron ulit si Boss Alan ng ano to ah.
Ito, meron nakabili ako niyan isang araw.
Yung ito.
Yan, yung dampot-dampot yan.
Ayun oh, naka ano. Magkano po ulit po ito, boss? Yung parang ultra. Ultra to ng Apple. Ayun oh, ang ganda oh. Hmm. Uy, paano ba yan? Paano yung balik?
Magkano ba? Diba seven hundred ang benta mo na ito?
Hmm.
Oo.
seven hundred guys oh. Ganda oh. Oh. Saan ka pa ah?
Ano na yan? Seven strap.
I ila, ilan yung strap?
Seven.
Ang dami oh, iba-ibang klase. Maski, ah, araw-araw ka pong magpalit, pwede. seven eh, for one week.
Ano, isang linggo. Oh.
Hmm?
Oh. One week ang palitan yan.
Ayan guys. <laughs> Seven strap.
Ngayon, oh.
Yeah. So, umpisa natin dito guys. No? Jopax ba to? Boss Alan, yung ganito magkano po?
Dating one five, isang libo na lang.
Hey, Kuya Mario, morning.
Dating one five. Ngayon magkano na lang po?
Ah, eight hundred na lang din.
Eh, sir, nandito na pala ang aking kaubang, ang aking kababayan.
eight hundred.
Naunahan na kayo nito, ang aga, ang aga pa.
eight hundred.
Yan, maaga naman talaga yun.
Ito. Mga ano to? Boss Alan, ano to? Mga tawag no? Pang bracelet, no? Bracelet.
Pupunta muna ako ron, oy, ay.
May kasama na siya.
Sige, ingat, ingat. Magkano po ito?
Yan, five hundred na lang.
five hundred each, five hundred.
Dumi na.
Lahat po ito five hundred. Sa hilirang po ito.
Opo.
Yun guys, so five hundred na lang. Maganda yung relo ni ay, Boss Alan, no? Saka dito, ito. Uy, mabigat din ah. Yung edifice niyo po ah. Yung ganito po, magkano po?
Yan.
Oh, bro.
Ah, one K yan, pero negotiable pa naman.
Sige, ingat, ingat.
Pwedeng eight hundred.
one K. Oh, yan, one K, pwedeng eight hundred guys. No? Napakamura naman ito. <laughs> Bitawad na kaagad-agad. one K parehas. Tapos, it, uy, itong ano, tawag na ito. Divers din, no?
Oh, diverse.
Psycho Divers. Magkano po ito, Boss Alan?
Yan. Ah, isang libo din yan, kaso lang may ano pa yan, bawas.
Ayun, one thousand guys, pero may bawas pa.
eight hundred na lang din.
eight hundred ba?
Lahat na yan, tagi eight hundred.
Ah, grabe guys, ito, mamili na po kayo ah. Ito, lahat po ito, eight hundred. Ito, Ganda rin, oh. Casio, oh.
Hmm.
eight hundred din.
Sige yan, eight hundred na lang din lahat yan.
Tag eight hundred na lang. Ba't napakamura naman? Di po kayo malulugi niyan, Boss Allan. Eto. Sa bagay, no? Kumita lang ng medyo, ano, basta may kita, basta dire-diretso lang, mabilisan, okay na.
Tubo ka lang konti. Oo.
Eto. Hublot, eight hundred. Eto rin, eight hundred. Gold plated lang siya.
Mag-aangat ka ng malaking tubo.
Matagal naman ho, no? Ayun. Ito, eight hundred, guys. eight hundred. Casio rin, no?
Kaso. Kaso, eighty piece.
Casio, eight hundred. Hmm. Ay, ito, bago. Uy, bago to, ha. Ito, hindi na po eight hundred.
Parehas lang.
Ah, parehas lang. Ay, sa mga yun, yung hilira niya. Oh, ganda, oh. Casio, guys, na Edifice, oh. Ganda, oh. Hmm. eight hundred.
Parehas na yan.
Pinare-parehas na ni Bossing. Puro eight hundred na yan.
Kuha ko niya, pare-parehas din eh.
Oh, yun. Ito. Makita natin. Nakikita ba? Ayun. eight hundred, guys, oh. Casio. Hmm. Murang-mura na po, ha.
Oo.
Ibalik natin sa puro eight hundred.
Dating isang libo, eight hundred na lang. Ang laki ng binabawas ko.
Ba, meron na rin po kayong ano, ha?
one two nga sa ano to, one five sa online. Solid na yan. Tama yung likod yan, boss, oh. Kapain mo.
Ayan.
Talagang naka-engrave yan. Nakabaon. Hindi yan katulad ng mga ano, klase na nakasulat lang siya.
Ah, ito mga class A, boss.
Hindi, ito po.
Ah, ito dito, class A.
Nakasulat lang siya. Siya, naka-engrave talaga siya.
Hmm. Yung dito po, magkano po?
Ito, pare-pares na lang din.
eight hundred po.
Oo.
Guys, ito eight hundred na lang, oh.
Ito, Omega de Bell. Ganda rin yan.
Ito, Omega, ano, eight hundred, eight hundred, Omega, guys, oh. eight hundred, puro eight hundred.
Ay, ito po, mura lang.
Ah, hanggang dito lang ang eight hundred, no?
Ito lang po.
Tapos dito, ayun, two fifty.
Ito, two fifty, two fifty. Ito, five hundred. Dating eight hundred.
two fifty, two fifty, dating eight hundred daw.
Ito, five hundred na lang.
five hundred na lang. Yan. five hundred na lang.
Hmm.
Opo. Ang shades nyo po, boss?
fifty pesos lang.
fifty pesos each. Ayan, fifty pesos each.
Wala po, nasa bahay. Hindi ako nagdadala, abala.
Ito, oh.
Hindi.
Guys, oh.
Uh, Japan. Ganun lang din. eight hundred. Japan movement kung tawagin nila yan.
Yung ito po, magkano? Ayan, oh. Ano, eh, stainless, ano, tawag nito?
Yan. Oo, oh, stainless.
Eh, hindi magpipay dyan. <laughs> Hindi ba sa... Ayun, oh. Ayan, oh.
Yan yan.
Ganda, oh.
Matagal na to sa akin. Pinanliligo ko, walang ubaran.
Oo. Ito, mga maliliit na ano, magkano po ito?
Eh, dito, kinakalikot ko to eh, kay nanay.
Ah, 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 marunong din po pala kayong ano ho, no?
Doon, oh.
Mag-ayos-ayos. Ito guys.
Oh, kasi pag ganito paninda mo, kailangan ano ka rin.
Ah, marunong ka rin, no? Ito guys, oh, stainless, oh. Hindi na nga, ano. Ah, one thirty pesos.
Oh.
Mura lang.
Pwedeng one hundred.
Pwede daw one hundred. Tsaka dito tayo.
Nasa Sabado.
Yung mga ganito mo po, boss, magkano yan?
Ito dating three fifty. Binibigay ko ng two fifty.
Yan, two fifty. Dating three fifty. Binibigay na lang ngayon ng two fifty, guys, ha. Ayan.
Ano po?
So, ayan guys, yung update dito kay Boss Allan, no? Nagbigay ng ano.
Okay na po.
Mga, may mga singsing din po pala kayo kayo, no?
Oo.
Ito, oh. Mga magkano naman po ito?
Stainless na rin yan.
Stainless na rin. Mga nagre-range ng magkano po yan?
fifty pesos lang.
fifty pesos lang.
Oo. Maganda na siya.
Ganda, no? Oh? fifty pesos lang, oh.
Hindi, hindi na siya nagpipaid.
Ayun, no? fifty pesos lang. Meron ka ng ganito kagandang singsing, no?
Ah.
<laughs> Lahat po yan, pare-parehas po.
Uh,
Grabe, ang ganda, oh. fifty pesos lang, oh. Ganito. Ayan, guys. Meron ka pang tag.
nag-iisa na lang.
Ah, nag-iisa.
<laughs> Ah, ano na.
Magkano na po yun, boss?
Ah, binibigay ko ng two two. Dating two five yan eh.
two thousand two hundred? Oh, tingnan nga natin. Ba't grabe, no?
Nag-iisa na lang oh.
Tsaka maganda yung ano niya, oh, no?
Oh, pag tag kasi talagang ano yan.
Pwede ba? two two.
Solid yan pag tag.
Grabe, no? Uh, wait lang. Natin. Ito yun, no? two thousand two hundred, boss, no? Na lang. Kasi dati, two five.
two five yan.
Pero maganda yung ano niya, no? Ang ganda ng klase niya, no? Hmm?
Ang tawagin na nila yan, top grade.
Top grade. Ah, opo. Ayan. Hmm? Tag Heuer, guys, two thousand two hundred. Maganda na. Ito po, sir. Ito, boss, oh. Thank you. So, yan lang po yung update natin dito sa kay Boss Allan, no? Sa relo niya. Ayan. Dito lang, guys, nasa Carmen Planas, malapit sa B D O Pirada. Dito lang po, oh. Ito yan po yung B D O, tapos dito lang. Ayan, nandito lang ho sila. So, ayan. Boss Allan, maraming maraming salamat po. Ayun.